Eh, wala pa naman ako sinasabi. Quiz man ng propeta yun. Imbis mag-amen sila, nire-reject nila ang mensahe ng propeta. No? At pinapakita lang naman doon, may mga gano'n na kung saan ay may mga taong, ang mensahe kasi ng propeta doon, na sinabi doon, may mga mangangaral na hindi marunong manindigan sa salita.
Amen.
Mas naninindigan sila sa kanilang mga samahan. No? At kung pag ito'y babangga at ito'y mga tawag doon, masasagasaan ng kanilang samahan at masasagasaan ng kanilang samahan, mas pipiliin nilang piliin ang kanilang samahan na hindi sila magkaaway-away o hindi sila mas pipiliin nila hindi sila mag-away-away kaysa maging kaaway nila ang Diyos. Mas pinipili nila maging kaaway ang Diyos kaysa maging kaaway nila ang kapwa nila grupo. No? Pasensya na kayo, may stay in the line na kung saan ay nagbubunyag ng mga ganyan. May mga ganyan bang ibang mga ano? Kung meron, bihira lang, pero sa biyaya ng Panginoon at ngayon ay patuloy siyang sumisigaw sa pamamagitan ng mga bagay na ito upang tayo ay gisingin. Hindi para tayo hatulan ng habang buhay ka ng wala na, nasa pakamakan, depende na lang sa iyong pamumusong. Kinukorek lang ng Panginoon ang mga bagay na hindi tama. Pinapabalik lang tayo. Pero ang tao rin mismo nagre-reject. Ay nakakalungkot doon. Itinatama lang ng Diyos ang mga bagay na mali, kaya may stay in the line. Pananawagan niya, stay in the line, back to the word. Bumalik daw sa salita at mananatili sa linya. No? Pinapanauli lang, hindi ka tinatakwil, hindi sinasabi ito para ikaw ay hatulan. Meron lang pinaparecognize ang Panginoon na may mga bagay na nangwawala. No? At may mga bagay lang inaayos ang Panginoon. Pero parang lumalala eh. Natupad ang sinabi ng Biblia na kung saan ang masama ay maglalo pa magpapakasama. Ang matuwid ay lalo pang magpapakatuwid. Mas pinipili nila maging gayon sa ganong kalagayan dahil ayaw nila masaway ang kanilang mga gawa. No? At ayaw nila malantad ang kanilang mga gawa. No? At ayaw nila magpakorek sa Diyos dahil nakatingin sila sa tao. No? Nakalimutan nila ang Diyos ay tumatawag para makapagsalita ang Diyos para siya ay makasawata. Virgio, sawin, saway, Virgio, sawata. Kala nila akong sumasawata. Ano pang dahilan bakit may banal na espiritu kung ang iniisip naman natin tao ang nagsasalita? Ipalibasa siguro kayo at nangangaral kayo na makatao lang. Kaya hindi nyo binirecognize ang banal na espiritu ang siyang nagre-rebuke.
Amen.
Yun ang problema.
Ika'y bumalik na sa salita, sundan mo kalooban niya, pagkat si Jesus siya ang daan at buong katotohanan. Ika'y bumalik na sa salita, at siya'y sambahin sa Espiritu.
Buong katotohanan, ika'y bumalik na sa salita.